Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umuulan ng batikos ngayon kay adult content creator at porn star Salome Salvi matapos siyang tirahin ng kilalang Duterte supporter na si Krizette Laureta Chu, o mas kilala bilang Kiffy Chu. Nagsimula ang bangayan nang magkomento si Salome tungkol sa umano'y claim ni Kitty Duterte na self-made siya. "Luxury looks better when it's self-made, work hard for it." Ayon sa post ng di umano'y account ni Kitty Duterte. Caption ni Salome, "Self-made?" Sa comment section naman ng kanyang post, "Nagtatanong lang po, huwag kayo ano. Ang budget ng Office of the Vice President, kapatid mo, noong twenty twenty-three ay two point three billion pesos. More than three times the budget of the O V P in the previous year, seven hundred million. Especially when contextualized with the news of the pambansang Nepo babies that is just now coming out, hindi malayo na tinularan lang din ng kapatid mo ang gawain ng tatay mo. At imposibleng di ka nakinabang doon. Kahit na sabihin natin hindi galing sa kaban ng bayan ang mga pampaganda mo. I'm pretty positive galing pa rin yan sa generational wealth. Wealth that you did not earn by yourself and therefore cannot be called self-made." Bilang tugon, naglabas ng open letter si Kiffy kung saan pinaalalahanan niya si Salome na siguraduhing tunay ang account bago magbigay ng pahayag. Pero hindi doon nagtapos, kinuyog pa ni Kiffy si Salome tungkol sa kanyang trabaho. Ani Chu, "Please wag kang naloloko ng fake accounts, gaya ng di kami naloloko ng fake ungol at fake orgasm at fake advocacies. Let's not pretend to be woke when our very jobs perpetuate patriarchy's core logic, women being objects of consumption." Binanatan din ni Kiffy ang pagiging selective umano ng mga kritisismo ni Salome at iginiit na mas tahimik daw ito sa mas malalaking isyu ng kasalukuyang administrasyon. Hindi rin nagpahuli ang iba pang D D S supporters na sabay-sabay ding umatake kay Salome sa social media. Sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig ng adult content creator at wala pang inilalabas na reaksyon hinggil sa kontrobersya. Maglalabas kaya ng matapang na sagot si Salome o pipiliin na lang niyang manahimik laban sa mga D D S?